Marami ang tinatawag ngunit kakaunti ang pinipili. Marami ang tinatawag na maglakad sa makipot na daan at hanapin ang tunay na buhay, masaganang buhay, ngunit hindi lahat ay nagsasabi ng oo. Naririnig nila ang tawag, ngunit hindi sila tumutugon sa tawag. Ang mga pinili ay ang mga tumutugon sa tawag. Marami ang tinatawag sa makipot na daan na ito. Marami ang tinawag sa kadakilaan, kadakilaan para sa Diyos, para sa kanyang kaluwalhatian. Marami ang tinawag na lumakad sa masaganang buhay upang makatanggap ng masaganang buhay mula kay Jesus. Masaganang buhay sa kanilang personal na buhay, pagpapala sa pagpapala, isang buhay na nag-uumapaw, hindi lang kapag namatay ka at pumunta sa langit, ngunit dito at ngayon. Marami ang tinawag sa isang buhay kung saan hindi lamang ikaw ay lubos na pinagpala, ngunit maaari kang maging isang malaking pagpapala sa iba at gumawa ng pagbabago sa mundong ito. Habang ang Diyos ay nagbubuhos ang kanyang anointing sa iyo at kumikilos ng makapangyarihan sa pamamagitan mo at humipo at nagbabago ng buhay, nagdadala ng kagalingan at kalayaan at ang kanyang salita na nagdudulot ng buhay. Tinatawag ng Diyos ang bawat mananampalataya dito, ngunit ang katotohanan ay kakaunti ang nakakahanap nito. Madalas tayong nagsisimba gaya ng normal. Kumbaga, nagsisimba lang tulad ng nakagawian. Tayo ay normal na pumupunta sa simbahan na hindi pinapansin ang katotohanang ito, na hindi lahat ay tatanggap ng buong masaganang buhay. Hindi lahat ay pupunta sa makipot na daan, ngunit oras na upang malaman ang katotohanang ito na kailangan mong maging seryoso at tumugon ng oo sa tawag na ito. Huwag magbulag-bulagan dito. Huwag mong isipin na natural lang itong darating sa buhay mo. Huwag mo lang isipin yon dahil lang sa tinatawag mo ang iyong sarili na isang Kristiyano, automatiko kang makakatanggap ng masaganang buhay. Kailangan mong mamuhay tulad ng isang Kristiyano, tulad ng isang tunay na Kristiyano, isang tunay na anak ng Diyos upang makatanggap ng masaganang buhay at upang matupad ang iyong tungkulin na maging makapangyarihang instrumento ng Diyos.